Kapag daw po tayo ay nag-set up sa ating subscription monetization dito kay Facebook, ay hindi na daw po tayo mai-invite sa ads on Reels or stream ads. Totoo ba to? So ang dami po mga Lodi na nagtatanong sa akin about dito kasi nga po meron daw po silang napapanood na video about dito. Kaya wag na wag daw pong ise-set up yung subscription kapag ka po tayo ay na-invite daw dito. So mga Lodi, hindi ko po alam kung saan ang galing to or uh, kung sino ang nag-iimbento nito mga Lodi. Pero marami na po ang nagtatanong sa akin about dito. So hindi po totoo yon mga Lodi, no? Kapag ka tayo ay na-invite sa subscription, i-set up nyo po yan mga Lodi, huwag kayong mangamba, no? Anytime pwede po kayong ma-invite sa ads on Reels as long as wala kayong violation. At pati na rin po sa stream ads, anytime pwede kayong ma-invite as long as ma-meet po ninyo yung criteria na hinihingi po para sa stream ads. Kung mag-set up man kayo sa subscription, hindi po nun maapektuhan ang other monetization tools nyo mga Lodi. Okay? Imbento lamang po yan na kung sino mang nagpapakalat ng mga fake news dito sa Facebook. Huwag po kayong maniniwala dyan mga Lodi. Okay? Wala pong apekto yon. Grabe. Nagulat ako <laughs> doon. Bakit maapektuhan yung other monetization kapag ka nag-set up lang sa subscription? Grabe na talaga yung mga mapanggawa ng ano dito, imbento dito sa social media. Okay? Huwag po kayo maniniwala doon. Hindi po totoo yon. Ang dami ngayon na monetize sa limang monetization tools. Subscription, ads on Reels, stream ads, live ads, star.